May cuttlefish mga kailaw, ayun oh. Ayun mga kailaw, oh, cuttlefish oh. Ayun, sinusundan natin yung kulay yellow na yan, siya yan. Ang cuttlefish mga kailaw, ayan na. Ayan mga kailaw, tumatakbo na siya. Lumalangoy, ayan oh, yung kulay yellow. Kita niyo yan mga kailaw, ayan oh. O yun. Nahuli natin mga kailaw. Ayan oh. Cuttlefish mga kailaw, salamat Panginoon sa biyaya. Nakahuli tayong cuttlefish mga kailaw. Ayan, magandang hapon mga kailaw. Kumusta po kayong lahat? Pasensya na po kung hindi tayo makapag-upload palagi. Busy sa trabaho. Ngayon po ay mangingilaw naman tayo. Susubukan natin kung anong mahuli. Kapangulaman lang tayo. Samahan niyo po ako sa aking anong ito, pag-ilaw. Lalakad po ako ng bundok pa para makapunta dun sa dagat. Malayo ang lakad. 4 na kilometro ang lakarin. Sa mga bago ko pong subscriber, maraming salamat po. At sa mga dati ko rin na subscriber, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. Bago ka lang po sa aking channel, pakiclick naman po ang notification bell para lagi tayong updated sa ating mga video. Nag-uulan na. Kasama ko pa yung aso. Ayun, nauna na. Nasa unahan. Abang na lang po mamaya mga kailaw kung anong ating mahuhuli ngayong gabi. Bali maaga ang hibas ay. Pagdilim, pwede nang mangilaw. Shout out sa mga tropa ko sa labo. Yung mga nakakasama ko dito pag manguhuli kami ng pangulam. Shout out sa inyong lahat. Ingat kayo lagi dyan.
Ayan mga kailaw. Malayo pa ang ating lalakarin. Update na lang po mamaya mga kailaw. Ayan, sobrang damo na mga kailaw ng ating dadaanan. Ang daan ay ano na, mataas na mga talahib, mga kugon. Medyo malapit na tayo mga kailaw, kunting tiis na lang ng paglalakad. Makakarating na tayo sa tabing dagat. Shout out nga pala mga kailaw sa aking tiyain sa Rizal. Si Tia Alime, shout out sa'yo tiya. Nagpapa-shout out siya sa akin. Naghihingi pa ng pangulam. Ayun oh, abot na yung malapit na sa dagat. Shout out kila GR Nalisan saka kay Junjun Banasina saka kay Peter, shout out sa inyo. Kay pangalan itong isa, yung di ko maalala na. Shout out din kay Wilmar at kay Babi. Shout out sa inyong lahat, mga tropa kong Tagalabo. At kay ano pala, kay munti ko pa makalimutan si Dundun. Dundun Bula, shout out sa iyo pre. Mga Tagalabo. Minsan ko laging nakakasama dito. Ayun oh, maganda ang kulay ng langit. Medyo madilim na mga kailaw. Yan. Masyadong madamo na. Sakripisyo yung paglalakad dito. Medyo madulas pa ang daan at basa ng ulan. Yan. Lapit na tayo mga kailaw. Ayan, nandito na tayo mga kailaw sa ating panghuhulihan. Ano kaya ang ating swerte ngayong gabi? Sana'y makahuli tayo.
Ayun, may pusit mga kailaw. Nandun oh. Nasa may kabila ng bato. Ayan oh. Hop! Huli. Kahuli tayo mga kailaw. Ayun oh. Pusit. Nagtinta pa siya. Buti na lang hindi mailap mga kailaw. Ayan oh. Kahuli tayo ng pusit. Nagpapaanod-anod mga kailaw. Kapang-ulam na naman tayo agad oh. Oh. Nukos. Dito yan madalas nakapisto mga kailaw sa tabing ito. Kaya lagi ako dito dumadaan. Hanap pa tayo ng kasama at baka meron pa mga kailaw. Marami yan dito minsan. Medyo malaki mga kailaw itong ating nahuling pusit. Sarap nitong lutong calamaris. Ayan oh. Kahuli tayo, unang lusong. Mailap lang ito pag yung ano, yung dinaanan na ng mangingilaw. May nauna na nga sa akin, buti na lang sa tabi siya dumaan. Ako dito medyo sa ibaba. Kaya yun, nahuli natin, nakasumpong tayo ng pusit. Ha? Ayan, may cuttlefish mga kailaw, ayun oh. Ayun mga kailaw, oh, cuttlefish oh. Ayun, sinusundan natin yung kulay yellow na yan, siya yan. Ang cuttlefish mga kailaw, ayan na. Ayan mga kailaw, tumatakbo na siya. Lumalangoy, ayan oh, yung kulay yellow. Kita niyo yan mga kailaw, ayan oh. O yun. Nahuli natin mga kailaw. Ayan oh. Cuttlefish mga kailaw. Salamat Panginoon sa biyaya. Nakahuli tayong cuttlefish mga kailaw. Ganito ang kulay ng cuttlefish mga kailaw kapag naglalangoy. Kulay yellow siya. Ayan oh. Kita nyo naman, ang ganda ng kulay, di ba? Ganyan ang cuttlefish mga kailaw. Ayan. Papatayin muna natin ito. Pinatay ko na mga kailaw. Ilalagay na natin sa ating lalagyan. Ayan oh. Oh. Paganda mga kailaw oh. Ganda ng kulay. Yan ang ating huli mga kailaw. Isang cuttlefish na medyo malaki. Mga 2 kilohin mga kailaw. Ayan, nakakuha tayong isang cuttlefish. Salamat Panginoon sa biyaya ng dagat. Hanap ulit tayo mga kailaw. Oh, ayun, banak mga kailaw. Oh, oh, huli. Kahuli tayo ng banak. <laughs> Ang laki. Ang laki mga kailaw, ayan oh. Kahuli tayo ng banak. Hey, thank you Lord. Ayan. Ang laki mga kailaw oh. Oh, ang laki oh.
Oh. Laki mga kailaw. Oh. Oh. Sarap nito mamayang ihawin. Ayan mga kailaw, ang laki. Banak. Dire-diretso sa ating alawa. Ay, thank you Lord, nakahuli tayong pang-ulam. Ayun, may pusit mga kailaw. Ayun oh, nasa malayo nga lang. Ayan na, ayun na, ayun na, ayun na. Ayun. <laughs> Huli. <laughs> Kahuli tayo mga kailaw ng pusit. Dali. Kaisa pa tayong pusit mga kailaw. Ayan oh. Muntik pa makatakas. Buti na buhay ko kaagad yung camera mga kailaw. Patakas na. Dadagdag pa tayo. Makakuha pa tayo dito. Hanap pa tayo dito mga kailaw. Ano, meron na? Meron na? Dalang ng hulihin. Dalang ba ng hulihin? <laughs> Wala pa nga akong manala. Isang kulambutan. Dalang ng hulihin. Lagay na natin mga kailaw itong huli nating pusit. Ayan. Ay, nagpinta pa. Ayan yung ating huli, isang kulambutan. Hanap pa tayo ulit. Napakadalang ng hulihin dito mga kailaw. Palibasa maliwanag yung buwan. Mailap ang hulihin. Tsambahan. Ayan mga kailaw, nakakita ulit tayo ng kulambutan. Ayan oh. Ayan oh. Yelong yelo oh. Medyo mailap ito mga kailaw. Paano kaya natin ito mahuli? Mga kailaw. Ayan. Kumulay na. Ayun na. Nahuli natin mga kailaw. Nagpinta na siya ng itim. Thank you Lord. Nakakuha tayo ulit ng cuttlefish. Ang ganda ng kulay mga kailaw oh. Pangalawa nating huli ito ngayong gabi. Salamat Lord sa biyaya ng dagat. Ayan oh. Thank you. Kakuha tayo. Akala ko makakatakas. Ang ilap ng kulay, biglang nagbago-bago yung kulay niya.
Ayan oh. Ganyan po yan kapag mailap. Naganyan ang kulay niya. Ayan oh. Sobrang ilap niya. Hindi kagaya nung nahuli natin kanina mga kailaw na medyo maamo yun. Dire-diretso siya pumasok sa ating silo. Sa ating panghuli. Ito ay pinahirapan tayo mga kailaw. Pero thank you pa rin sa Panginoon mga kailaw. Dahil nakahuli tayo ulit ng isa. Ayan, papatay natin. Tinutusok nito yung nasa ilalim niya. Nasa batok niya yung atay. Ayun. Para patay agad. Ayan. Ayan. Patay na mga kailaw. Lalagay na natin sa ating lalagyan. Kaya nga pala mga kailaw, nakahuli pa ako kanina ng isang pusit. Ayan oh, di ko na nabidyohan. Biglaan kasi. Di ko nabuhay agad yung camera. Kaya di ko nabidyohan na. Uy, nagsinta na mga kailaw. Ayan. Nag-itim na yung ating lalagyan mga kailaw. Ayan oh. Mapupuno na yung ating... Uy! Ayun mga kailaw, parang itinuro lang yung ano, cuttlefish na naman na ayun. Dilaw na dilaw oh. Ang ganda ng kulay mga kailaw ng cuttlefish na yan, ayan oh. Yelong yelo. Ganyan lang yan mga kailaw pag naglalangoy. Ayan oh. Ayan oh. Aabangan natin yan sa puwitan. Ayun, tapos ganyan. Silo na yan. Huli mga kailaw. Nakakuha tayong pangatlo para lang itinuro mga kailaw. Samantalang kanina dumaan lang ako dito din. Ayan mga kailaw, oh. Ganda ng kulay, nakakuha tayo. Parang itinuro lang sa akin yung cuttlefish. Salamat Panginoon sa biyaya ng dagat. Huh. Nakachimpo tayo ngayong gabi mga kailaw. Napakaswerte natin ngayon. Ayan oh, ang ganda ng kulay mga kailaw. Ganyan yan pag nasa tubig. Ayan oh. Ayan. Napakaganda ng kulay. Diba? Salamat Panginoon. Bali tatlo ng ating nahuli mga kailaw.
Ayan mga kailaw. Pangatlo na ating nakuhang cuttlefish ngayong gabi. Parang itinuro lang sa atin. Ayan na oh. Ilalagay na natin sa lalagyan. Puno na ito. Oo, puno oh. Katimpo. Salamat Panginoon. Kahuli tayo ng cuttlefish ulit. Para lang itinuro. Hanap ulit tayo mga kailaw. Napakaganda ng panahon ngayon. Kaya yung cuttlefish ay sumasampa dito sa mabababaw. Bali, pabalik ulit ako dun mga kailaw sa dati. Sa kaninang nahulihan din natin. Ayun, may pugita mga kailaw. Ayan oh. Kakuha ulit tayo ng pugita naman. Pagkatapos ng cuttlefish, pugita naman ang ating nahuli. Ayan oh. Napaka swerte natin. Patay na. Puno yung ating timba. Ayan. Ayan na oh. Nagbuga na yung ating mga kulambutan ng tinta. Masampa ngayon ang cuttlefish mga kailaw. Kaya bumalik ako. Kakita pa baga tayo makadagdag pa. Tagal nga oh, kahibasan pa lang mga kailaw. Lalo mamaya pag nagtataib na yan. Sasampa na niya ng mga cuttlefish, pugita. Biglang nawala yung hangin mga kailaw. Kaya ayos ang huli natin ngayon. Swerte natin. Kailangan lang magtiyaga talaga sa paghahanap. Nakatimpo na naman tayo ng pugita mga kailaw. Ayan oh. Oh. Kakuha ulit tayo, dalawa. Halos magkatabi lang mga kailaw. Naandito ang pugita, naglalabas na sila. Salamat Lord sa biyaya ng dagat. Patayin na natin mga kailaw. Timpo naman. Swerte. Ayan oh.
Ating huli. Napakaswerte natin. Hanap pa tayo. Sasampa na ang mga pugita. Palibasa na wala yung hangin. Kaso may madilim. Parang maulan mga kailaw. Pero di ako nag-aalala sa ulan na yan. Kapag may huli na tayong ganito, di na nakakapag ano yung ulan na yan, nakakapagpaalala. Ayun! Cuttlefish mga kailaw, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Mga kailaw, oh. Kakuha ulit tayo. Medyo maliit lang ito mga kailaw. Pero okay na rin ito mga kailaw. Ayan, oh. Oh, huli. Parang tinuro ulit mga kailaw. Sabi ko na nga ba, meron pa yan dito. Nagsasampahan na sila. Ayan, oh, medyo maliit nga lang ito mga kailaw. Isang kiluhin. Ayan, oh. Kakuha ulit tayo. Pang-apat. Nakapang-apat na tayong cuttlefish. Ayan. Napakaswerte natin mga kailaw. Papatayin ko. Ayan, may pusit mga kailaw. Ayan, oh. Lutang na lutang, oh. Huli ka! <laughs> Dali! Nagkakain siya ng lapu-lapu mga kailaw. Nasirsirtihan ko naman. Nakapusit ulit tayo. Buti na lang busy-busy siya sa pagkakain ng ano isda. Kung hindi, nakatakas na naman ito sa atin mga kailaw. Maganda, nalagandahan ko ng video. Hindi siya nagrarabas, lutang. Ayan, oh. May kinakain na lapu-lapu. <laughs> Simpo, salamat Panginoon. Nakakuha ulit ako ng pusit. Bali, apat na pusit na ang ating nahuli mga kailaw. Tapos ang ating kulambutan ay ano na, apat din. Nakachimpo tayo ngayon. Parehas apat ang ating nahuli. Sirtimpuhan. Naganda natin ang kuha, ang paghuli. Kanina yung mga nahuli ko, hindi ko mag-video ang maayos. Ang bibilis. Nakita pa lang yung spot ko, palapit na ako eh. Rabas, hindi gaya nito, oh. Busy siya sa pagkain. Bali, pabalik na rin ako mga kailaw. Nag-ulan kanina, nagsilong ako.
Uhoy. Ayun, nakapugita ulit tayo mga kailaw. Ang laki oh. Wow, ang laki naman itong masyado mga kailaw. Ang laki. Ayan oh. Hindi ako makapaniwala. Swerte tayo ngayong gabi. May mga pugisang lumalabas pa. Thank you, Lord. Patayin na natin mga kailaw. Laki oh. Napakalaki nito mga kailaw. Mga ano ito, mga 8 grams. Kalaki. Ayan oh. Thank you, Lord. Sa biyaya ng dagat. Ayan mga kailaw, bale pauwi na rin ako mga kailaw. Maglalakad ulit tayo ng bundok. Pagod. Kailaw yung ating huling pusit. Naging calamares na. Tapos ito yung ating banak, inihaw. Ayan yung mga dual. Busy yung batuta.
And her gold is not in her. She's a